So guys, dito kami sa Al Ghurair Mall ng aking family. So, punta kami ng Flavor. Ayan, diyan kami pupunta sa Flavor.
Flavor.
Sa, alam niyo naman, pag Flavor.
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 Si madam mo, buntis.
Buntis.
Si Pangit ng buhok na.
Ang toyo.
Ginupitan. Sexy oh.
Pangit po!
Sexy. Flavor. Ah, saan tayo? Ah, ganito pa dito sa food court. Eh. May ganito pa dito. O, ikot tayo. Tingnan natin kung anong meron. Ganito pala diyan. Flavor. What do you want, guys? Huh? It's Friday time.
Flavor.
Ano pala dito?
Tayo.
Yan. Try, try.
Saan tayo?
Just figuring out. Dito, ikot lang tayo. Tingnan natin kung anong meron pa dito. Ang guys, si Buntis. Oh. What you will say? Kaya natin dito sa kabila. Dito, Mahal. Tingnan natin dito kung anong meron. Ayun, may Flux chicken. Bacolod inasal. Ah, dito mga ano.
Bacolod inasal barbecue, oh.
Ano pala may Bacolod inasal? May bao friend. Ayan. Ayun, chess, oh. Check, check niyo yung mga menu. Vietnamese, oh. Tingnan yung menu, oh.
Chinese.
Indonesian. Ayun, chibug, oh.
Ano menu nila?
Try.
Yes, ma'am.
Ayan, may mga sisig sila, oh.
Ask for short chow.
What do you want, guys? Ito, meron din dito, mahal, oh. Siam Thai food.